Screw bit, tsaka mga sag.
Yun. Yun. Pwede.
Gagamitan ng ganito.
Ayun.
Ayun, ayun na, pwedeng
Yan, portable.
Ayun.
Dalawang charger, ay isang charger, isang battery, dalawang battery. Tapos sa, uh, ang lakas nito sir ay P M, one hundred Newton. Yung lakas niya. Parang malakas, mas malakas pa sa ating kuryente sir.
Alright, so magandang magandang umaga mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So mga YouTube channel natin mga guys. So samahan niyo mga guys, nandito tayo sa Quiapo, sa Raon. So samahan niyo ako mag-update tayo mga iba't ibang mga tools dito. So na, ang tools na sa van lang. So hindi na natin patagalin mga guys. Samahan niyo ako. So let's go. Overpass po mga guys sa Quiapo. So galing tayo ng mga Munoz to. Galing sa Munoz yan mga guys. Dito lang makikita, matanaw mo na kaagad to papuntang Quiapo ng simbahan mga guys. Ito po yung overpass. So makikita mo ito sa Jollibee mga guys. So napakadali lang hanapin to mga guys. So napakagano dito makikita mo yung uh, nasa van lang. Ayan, dito po sa harap mismo sa Mang Inasal mga guys. So dito sa mga ito po yung pwesto nila nasa van. So napakadali hanapin lang nila.
Meron naman tayong jigsaw sir. Ito. one thousand ano, watts, ay eight hundred watts. Ngayon sir, may tatlong bala na po siyang kasama. May box na po siyang hard plastic.
kuryente na rin ito.
Opo. Ito naman po yung ano natin, yung spray gun natin. Okay, spray gun natin sir. Pwede naman siya sa pang-paint ng bahay. Tapos dalawa na yung battery niya sir, may charger, lahat, may kompleto na po yan, may box, saka malakas po yung buga niya sir. Hindi siya parang ano lang siya, normal na buga lang. Ngayon sir.
Ano?
Maririnig niyo po.
Okay.
Yan.
Oh, nakabalot na siya.
Makina pa lang sir, pulido na yan sir, saka tanso yung loob niyan sir. Meron naman tayo water pump po.
Tapos di,
Ito mga water pump natin sir, may two H P, one point five. Copper na po yan sir. Tsaka yung L C niya sir, tanso na po.
ah, tanso na.
Opo. Tapos meron,
Yan naman, nagkakalaga ng mga magkano yan.
ito naman mahalaga na ito sir, yung ano natin, two H P natin ay three five.
Three, five.
three five.
Yung three five na yun sir, wholesaler na natin yun.
Ay, wholesale na.
Pasa na natin yun sa mga natin, reseller.
Magre-reseller.
Oo. Ito naman sir, yung one point five natin, two eight. Yung two eight na basa ko sir, yung pasa sa looban sir, three five na po yung pasa nun sa one point five natin.
Yung mga kagaya nito, ano naman yung mga warranty yan?
Eh may two month service warranty tayo, seven days replacement. Yan po. Tapos may zero point seven five tayo. Ang kinaganda naman to sir, Itokel brand to, ito Ryoko.
Ito kasi po, yung loob po nito, yung rod po nito is stainless.
Ay, stainless na.
Opo, yung rod niya. Ito kasi po, itong dalawang to, G I pa lang yan.
Hindi na.
Mas pinaganda pa, pina-upgrade to.
Ah,
Saka yung loob niya po, pure copper po, at may nakabalot pang stainless sa gilid.
uh, yung malaki sa
Ayun, kinaganda nito. Ang presyo naman nito, sir, three thousand. Pwede pa sa to ng four five.
Mas, mas maliit ito.
Hanggang three thousand kami rito. Maliit pero solid yung bigat niya.
Oo.
Ayan po, mabigat po yan.
Tapos mas maano pa pala rito, ano?
Almost four kilos po ito. Ayan po yung ano, specs niya.
Oo.
Tapos, ito po, zero point five. Ryoko din po. Ganun din yung rod niya, stainless. Basta brand po Ryoko. Dalawa kasi brand namin, sir. Sister company po yan. Ecokel tsaka Ryoko.
Maliban dito, mayroon pa kayong mga running store. Saan pa yung iba? Buraotan, Carmen Adi.
Meron pa po, Burautan, ka, ano, Carmen, Ilaya po. Wala na po tayo sa, ano, sa may Balangka po.
Yung dito sa may ano, Palaka, wala na.
Wala na po dyan. Lumipat na sa Ilaya po.
Ah, kaya pa.
Parang ilong.
Ah, tapos ngayon, nasaan kayo ngayon? Saan kayo matatagpuan?
Ayan po, nandito tayo sa Raon Shopping Center, tapat po ng Mang Inasal.
Anong oras kayo nagbubukas rito?
eight hanggang six P M po kami magsasara.
Ang pangalan mo ko, kuya?
Bogs po, Bogs, pakayanin niya lang si Bogs.
May mga page kayo sa Facebook o ano?
Meron po, meron po.
Ano ba yung cellphone number mo para kung sakasakali?
Meron po, zero nine seven five seven three nine six five two six.
Uh, shout out po kay Sir Bob. Dahan-dahanin mo, kuya.
zero nine seven five seven three nine six five two six.
Yan. Tuloy.
P M po yan.
Uh, o tuloy-tuloy tayo.
Ah.
Opo, meron tayong mga drill, sir.
Dito tayo sa mga barena. O yan.
Ito, may twelve volts tayo. May dalawang battery, tsaka mga, yung mga previous na mga drill bit, screw bit, tsaka mga sakit na maliliit. Yan po.
Ayun, ang gumagana talaga.
Kung pwede na ako pangkahoy po, pwede na po ito.
Ayun, o.
Pambakal, pwede na rin po ito.
Talagang umaanda.
Yan po.
Ayun, parang three in one din yan.
Yes po. May mga dalawang battery na yan.
O.
May mga trimmer tayo, iba-ibang klase po yan.
Ito.
Ito po, one four. Ito po kasi ito, mataas po ito, may select.
O, para makita. Sige, angat mo para makita nila.
Ito po. Ito po yung one four.
Anong tawag na?
Hicokel po. eight hundred watts. Copper na po yan. Tsaka may sarili na po mga tornilyo yan, sir, pa mga accessories niya. Tapos po, kung gusto mo na mas maganda po, ito meron tayong ano, may selector switch. Tsaka may adjuster po para yung sa bilis.
Adjustable. Ah.
Mamimaintain mo yung lakas ng bilis dito.
Okay.
Ito sir, Ryoko. Mas mahal nga lang konti ito. And then yung sa one four, magdadagdag na lang kayo four hundred. Bali one eight na lang po ito.
Okay.
Eh siyempre, dito na po kayo kumuha. Sa may selector switch.
Ah, siyempre.
Tsaka meron tayong ano, ah,
Tapos dito tayo, may may mga ano pa kayo rito, mga welding, ano pang meron dito?
ah, welding yan.
Yeah, dito tayo.
Eh, meron tayong grinder machine, ay ano, papi, planer, ah, planer, tsaka ano po, may drill pa tayo.
Ayun, yung grinder na yan. Kasi, kagaya nito, meron kayo, anong tawag dito? Kunin mo yung isa na yun.
Ito po.
Oh, halika dito, dalhin mo. Ang tawag naman dito,
Ah, ay, circular saw. Yan yung pinatatapos sa mga marine.
ah, ngayon, para malaman nila na gumagana nila, Meron kayong generator para ipantesting ngayon.
Yan, mga, Meron po.
Testing nga, dali mo yan dito.
Ay, ganun ba? Ay.
Meron dito, halika akin na, akin na.
Ah, ito po, meron po tayong ano.
Bitbitin natin testing sila rito. Yun lang yung sound dito.
Makita, oh.
Ito ha. Yan. Yan, kukuha sila ng bago ha.
Tsaka, ang watts nito po ay nine hundred watts.
Kunin mo.
Copper po yan. Tsaka rubberized na po ito.
Copper na.
Hindi madudulas. Hindi katulad nung nakuha natin kanina, plastic lang yan.
Tap.
Oo, tama.
Tapos ito naman, magkano ganito?
Ito, presyo nito sa loob, ano, sa kahit saan naman din. Ito, presyo ay two eight. Sa amin po, two two lang.
O, tuto lang.
Opo.
O, sige.
Pwede may tawad pa pa yan. Basta, may mga kasama yan.
Ngayon, ano pang kasama nito?
Blade,
May talim na.
Aba.
tsaka Allen wrench, pangkalas, ito yung pangontra natin.
Kompleto.
Kakabit niya, pipisilin nyo lang yan, tapos kukontra na po yan.
Yan, malalaman ngayon yan ha. Ito yung running store na parang bahay.
Yes po.
Ayun ha.
Apo.
Medyo may sound lang talaga rito.
Eh, ikutin lang natin sir ha, pasarin lang natin.
Yan, tingnan natin ha. Ito, para malaman nyo ha. Ayun. Yun ha. Yun. Tingnan nyo naman, ano. Saan kayo makakakita ng ganyan, oh. Yan. Yan, tingnan mo ha. Ayun. Yan, oh.
Matunog yan. Matunog yung makina.
Ayun na, ayun. Yan, yan. Yan, yan na. Yan.
Okay. Right.
Yan na, na.
Ayan ang mga ano.
Dito naman tayo sir.
So ano pang ay.
Uy, dahan-dahan lang ha.
<laughs> Ano pang pwede natin maiba?
Yan, meron naman tayo rito. Ito, mga welding na to.
Eh, welding tayo, ito yung M I G. Ito yung sinasabi na two in one.
Ito yung two in one para makita nila ano yung bala nila.
Ayan po.
Ayun, oh.
Eh, ano lang to, display ko po ito ha, may bago tayo niyan. Baka
I-ano lang na to para makita lang. Ayan.
Ayan.
yan.
Yan, dito yan inilalagay.
Dito ilalagay yung mixer. Open niyo yan, tapos dito natin ilagay yung M I G wire.
Tapos ilang meters naman ito yung migwire na yan?
Ano po, kaya po ng two kilos hanggang one kilos. one millimeter yung sukat ng M I G wire niyan.
One feet. Yan yung kasama dyan.
Yes po, may kasama na po yan, may previous na po yun. Kasama pag binili niyo pong bago.
Ngayon kung maubos naman yung ano na,
May mabibili naman sa amin sir, oh, ah, halaga lang ay four fifty. Sa iba naman po mga seven fifty to eight fifty.
four fifty. Bali ito, ito, ano ito, welding?
Yung Tigwig niya.
Welding machine, M I G welding po, two in one.
Mig one, M I G welding.
Pwede siyang stick, gagamitan yung ganito.
Pwede.
Ayun.
Ayan, ayan na, pwedeng stick.
Yan, pwede yung M I G wire.
Ayan sa M I G welding. Oo.
Yan ang kagandahan.
Dalawa po yan, gas free na po yan.
Ito, alam na, alam na, ano yan, yan.
Oo.
Opo.
Magkano yung ganyan?
Magkano naman?
Yan, sa three eight lang po yan. Ang, ang pasahan po talaga yung original, four five.
four three eight.
three eight lang po sa amin.
Ah, four five.
Bodega price na po yan.
So fix na yung three eight na yon.
May bawas pa yan.
Ay, may bawas pa.
Basta sure buyer.
Ah, pero ay mo yan.
Negotiable pa rin din naman.
Meron tayo six hundred amperes.
Oh. six hundred amperes.
Welding po.
Ganon din yan.
Dalawang capacitor, tansi yung winding,
Negotiable pa po yan.
Ito maganda, inverter na ito.
tsaka isang panel. Inverter po lahat yan, sir.
Inverter lahat.
Opo. Ito yung naman Ryoko, mas pinataas.
Oh.
Dalawa yung panel niya, sir.
Ah.
Tsaka, three hundred amperes, kusa siya nagko-cool down pag mainit na.
Yan, ay, ah, yan ang kagandahan.
Yan po.
Pag, pag, pag nag-overheat siya,
Ayan po. Ayan. Medyo mabigat to kasi may pina pinaganda sa lahat.
Ayun, may ano siya. May saring
may parang ano siya, exhaust pa na ano siya, pag
Yes po.
mm, may
ano kaagad maka-automatic.
Opo, automatic na cool down yan.
suspend.
Meron tayong Kawasaki, sir.
Ayan.
Gusto niya naman yung pang budget meal.
Ito yung Kawasaki.
Ito sir, ang presyo na ito, four eight.
For it.
May bawas pa yan.
Tapos ito naman, itong budget well,
Ito sir, Kawasi, Kawasaki din po yan sir, three hundred amperes. Dalawa na yung capacitor niyan, tansyon na yung winding niyan.
Ah.
Tapos, Pwede na rin po siya, may kasama na siyang mga welding mask.
Ah, may may.
Oh, mas okay.
Kata, ano yun po, uh, ang presyo nito ay three six, may bawas pa.
Ta- talagang ano siya, no?
three.
Opo.
Oh, three six.
Affordable, ano?
Opo.
Oh.
Tapos yan naman, ano naman yan?
May mga trimmer tayo, malalaki. Yung mga pangmalaki yan, sir.
Water pump. Ano yan?
Yan, malalaki yan. Kanina, yung pinakita kanina dyan, po.
Trimmer. Water pump? Lang yun.
Oo, maliit lang.
May maliliit tayo, may malalaki tayo.
Ay, yung ano.
May makita tayo. Ito yung makita. Ito yung Ryoku. Mas pinaganda yung Ryoku. At malakas yung ano niya, makina niya.
Talagang Rio ko yung ano.
Okay.
Yan po ang kinaganda nun.
Alright.
Tapos meron naman tayo mga impact drill.
Punta tayo, dito tayo sa kabila.
Battery, isang charger, pitong socket na po. Kung gusto niyo pinakamalakas pa talaga, Milwaukee. four speed po yan.
Yun. Aba, puro speed, ano?
Opo, six hundred Newton. Dalawa battery, pitong socket na rin po.
Ah.
Magkano naman yung ganyan?
Ah, three two five na lang po sa akin. Opo.
Pero ano ang recommended mo kaysa rito? Yung ganito.
Etong dalawa, sir.
Yun talaga.
Yan, dalawa. Kasi ako, sir, gumagawa ng motor. Ito yung ginagawa ko. Ito yung pinili ko sa kanya. Ito. O kaya to. Kung may budget kayo, sir, kayo.
Yan, DeWalt at saka makita.
Kung may budget kayo.
Ah. Ah.
Mimintay nyo pa rin, sir, sa budget niyo po.
Tapos meron pa kayo, mga ano yan, cleaner.
Mga planer, meron tayong brand kanina.
Pwede makikita. Uh,
Oh, yung kanina. Ah.
Tapos may planer tayong makita.
magkano yung cleaner na yun?
Ito, one four lang sa amin. Mas magkano ganito nyo? Sana, sir, ito, dalawang libo na lang, sir.
Talaga.
Apo. Meron tayong DeWalt, sir, mga drill. May carbon brush. Carbon to, dalawang carbon. Tapos, ito yung brushless natin. Mas malalakas. Ng drill, tatanungin mo kung brushless o carbon. Siyempre, dito ka na sa brushless. Mas malakas pa. Ito kasi ang Newton nito, sir, forty Newton. Ito, twenty-five Newton. Mas malakas pa rin ang brushless na to.
Okay, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Okay.
Okay po.
Kasi may music, eh, manawagan ka ulit kung saan matatagpuan.
Okay po. Kung ano, sir, punta lang po kayo dito, pasyal po kayo sa akin sa Raon, tapat po ng Mang Inasal. Lahat naman po mag-discount na, basta punta lang po rito.
Tapos yung pangalan niyo, ho?
Ako po siya si Box. Hanapin niyo lang si Box.
Box, tapos ang cellphone number niyo ulit.
zero nine seven five seven three nine six five six.
Ah.
Yan, mula kay maraming maraming salamat po, ha, sir.
Salamat.
Mula kay Papansin T V, City Bike.
Apo. Okay po.
Tony Vlog.
Okay. Salamat sa inyo, sir.
Maraming sa Papansin T V.
Okay.